Hello guys, mga kamukbang. Ayan, good morning, good morning sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga silent supporter.
May mga arthritis.
Ayan, good morning po sa inyo.
May taho.
So, dito tayo ngayon mga kamukbang sa market. Ayan, yan yung Parañaque Market mga kamukbang. So, maaga pa. Maya-maya pa yung ating pasok. Sarado pa. Kaya hanap muna tayo dito ng makain, mga kamukbang.
Kahit wart, sir, ah. Yung mga warts na yan, kasama na po tinatanggal.
Ayan, magtaho tayo mga kamukbang. Tayo ng taho.
Wart.
Bantay taho. Kano yung taho, kuya? Kaya muna tayo ng taho. 10 lang. Ayan. Kuya.
Yung warts. Yun, sir, yung mga nasa liig mo? Opo. Oh, nako, sir. Ah? Ginseng to, sir. Scented Magdalena oil. Yan. Testing lang, sir, ah. Huwag ka matakot. Libre naman to. Kasi pag natakot kayo, kuripot.
Taho mga kamukbang.
Oh, sir, eto ha. Basahin ko siya. Yan. Isa, dalawa. So kahit anong dami ng wart, sir, pati kulugo, ngayon na tinatanggal, sir, eto na siya.
Tap.
Relax, sir, ah. Wala. Mas masakit yan tinuli. Eh, lo si sir, natakot. Sabi ko, relax lang kasi wala naman siyang sakit eh.
Taho.
Ano, masakit ba? O, yan. Yan ang warts mo. Sinabi ko lang, relax ka. Hindi ko sinabi, masasaktan ka. Mura lang, sir, dahil sa office ka. Dito ka naman yata sa office. Ano lang sa'yo? Ayan o, ang dami o. Wow!
Sarap.
Walang dugo yan, sir. Babae lang ang dumudugo. Tandaan mo. Mura lang yan, sir. 150 lang. Sir, hinahanap ko yung mga may kulugo. Yan. Kasi pag may kulugo, sinusunog ni Little Bano. Wala kang dugo yan. O, nakita mo ba? May dugo. Tinanggal mo pa yung cotton. Wala kang dugo yan. Ako na magbabalik. Kasi walang dugo yan. Huwag mo nang galawin yung cotton. Oo. Saka, yung mga masakit ang likod, mga nangangalay, namamanhid, yan, kasama dito. Number 1 na rin yung mga may arthritis, rayuma.